Sa una niya nga kargang kahoy, hindi ko siya na-videohan kasi natulugan ako eh. Kaya paggising ko, ito na ang nakarga niya. Ang dami na pala nakarga niya nga kahoy. Kaya pala ako tinatawag ng lola niya para makita ko na nagkakarga si Enzo ng kahoy sa truck. Ito ay 2 years old na baby pa lamang ito. Parang wala ito napaguran. Ano siya, oh, active na active talaga siya. Alerto talaga siya. Ayan, talon ng talon siya. At ang bilis niyang kumuha ng kahoy. At mabilis niyang napadami ang kahoy dito sa sasakyan nila. Kaya ito guys, Dito ka talaga sa probinsya, hindi mo na kailangan pa bumili ng kahoy.
nakabutas pa yan. Tama na na, kay kapoy ka na.
Masipag ka lang.
Ano?
Ito, maraming kahoy ikaw madadala sa iyong bahay. Kasi hindi naman kailangan talaga na magamit tayo ng gasol kasi mas mahal ang gasol. Kaya ito, gumagamit din sila ng gasol pero parang ano lang, switch time lang. Pag may klase sa umaga ay nagluluto sa gasol, pero pag hapon, sa gabi, pwede magluluto sa kahoy para makapagtipid. Kaya ito ang ginagawa natin sa probinsya. Makatipid talaga pag sa probinsya ka naninirahan. Ayan. Tingnan mo ang bata. Sinusunod niya ang pagkuha ng kahoy at ikarga sa, ano, sa truck.
Nakarga ang kahoy kay ko si
Ang papa niya ang nagbis-ak kung sa Ilonggo.
<laughs>
Ayan.
Oo man kuno. Ay, ay, wa, kay basi man karon mapitik sa imo. Balik na sa imo kay kahoy na. <laughs> Nasudong niya ang bisak sang kahoy. <laughs> Oo. Ha? Hayaan mo na. Kita mo, gin-arrange siya pa kay hapit daw mo kuno mahulog. Oh. Oh. Wala talaga kapoy, oh. Oh. Siya na nag-ano to na ng kahoy da, oh. Oo. Naluoy siya kay papa niya mo. Kasi isip niya, papa pa nagbisak. Si papa pa nagsinso, si papa pa nagbisak, si papa pa magkarga. Di, siya na lang daw. Nga imbes nga buwas pa tani na ikarga, kay ibulad pa tani dire. <laughs> Anong tani?
Wala pa daw. Wala pa. Di kay kung di maubos bisak, di man na maubos untat na. Oh. Oo, mabalik sa imo kayo ha. Masi mahulog sa ulo mo ni karon. Oh. Oh. Wala ka pa napagod? Tama na, pagod ka na? Tip, tama na, oh, kay damo ka nang ikarga, oh. Kay ikaw lang isa ng karga sina, oh. Kita mo, wala na na-shoot kay pagod ng kamay mo, oh. Kapoy na? Wala pa, abaw. Ay, hindi pa, kay malakas pa gali, oh. Abot kay tos dulo, oh. Oo, hindi pa daw kapoy, oh. Pakita pa sa ka, oh, te. Hindi pa.
Tulog ka karon ba?
Nami na karon tulog niya kay kapoy na siya. Kay malantaw kami sa Abot Kamay na Pangarap. Sige. Eh, diin ninyo kita 2 years old na bata, oh. Oh, nakarga niya ng mga kahoy, oh. Late lang abi ang pag-video, eh. Oh, ayan, sige. Karga.
Sige ka na, wag.
Oh. Tag-isa-isa na lang ako. Ay na, duwa ka kamot.
Hindi, ay na, tatlo.
Oh. <laughs> Di wongking. Oh, dako ba? Dako ba? Nay, nay lang kay basi mabalik sa ulo mo.
Tatlo, tatlo, apat,
Ah, di karon kay kapoy na siguro. <laughs> Nagpasikat lang yung buang nga bata, di ba? <laughs> Mabuhi gid ni. Si Makmak maluto siya mangahoy. Puslan gali ang baby. Ti ko si Kuya Makmak kay nag-upod, wala eh, no? Suguon pa ni Papa, hambal pa unya-unya, no? Si Enzo, oh, sunod niya ba? Galupad ang kahoy to sa tunga, oh. Abaw, duwa na, duwa na. Abaw. Abaw. Damo gid daw, isa-isa lang. Ah, abaw. Kay nakita niya damo ng kahoy. Kay na kay gamay. Oh, tingnan mo, tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo.
Galupad to. Galupad ah. <laughs> Oh, damo pa ginabis-ak ko. Tama na! Ay, no daw. <laughs> Ako gani, gikapoy na ko. Pag ako, sugo ako nagkarga dyan, kapoy na ko nak ba? Ikaw, wala ka pa nakapoy? Grabe, resistensya ba? Maayo ang pagbutang niya.
Ari lang ako, basi daw.
Oh.
Oo, ay, very good, very good. Oh. Very good, very good. Isa ba? Oh. Ano pagkaari siya din ba? Pay-pay ko na niya pag-isa.
Ah, kita mo, di timo kita naman. May patumbo pa lang na laman, oh. Mungkin gid. Hindi na magtumbo kay. Galupad ang kahoy ba? Sunod niya gid ang nabis-ak nga kahoy, oh. Sa isip niya daw, gamay na lang. Ang gani, na, ara pa. Abi niya, siguro tapos na. Ay, ara pa gali. Abaw, dako-dako ba? Ti kaya mo na, basi balik sa ulo mo. Ah, okay ah. Makapati kay ang mama mo sini nga ikaw nagkarga sini tanan kahoy? Pati ka ni si mama mo? Kay send naton ning video to kay mama mo. Para pati siya, kay basi di siya pati ba?
Sila ni Makmak, sila ni Magpati ba? Ikaw nag-ubra sila.
<laughs> Si, ah! Di boga! Ah, kita sa video gid. Approve daw. Okay, buot silingon mo, gamay na lang bilin. Puga. Eh, di timo kita man. May ano pa daw siya. May resistensya pa daw siya.
Okay kayo.
Okay. Okay kayo.
Dami kayo yung pag-okay ba?
Approve pa siya sa video ba? Di man timo kita, bata mo naman.
Pakita na kay mama niya. <laughs> Puslan ng dungol.
I-post ba sa FB, Biblaw?
Oh,
<clears throat> Eh, itag mo kay Griselda. Oh, pati ka si kay imo bata, ma'am. <laughs> Caption mo ba? Pati ka bata mo na eh, oh. Siya rin tala nagkarga kahoy diya. Hmm?
Oh, pinatanaw yung pagbabaw niya.
Kaya di sisip niya, puga may dako pagid. <laughs> Sisip niya, saan mo di matawag mo si Papa Bisak man?
Yara pagali.
Garalain siya. <laughs>
Hindi ka na yung matapos.
Wala katapusan tanan niya, oh. Ah, luoy man kun bibi. Eh, anong tanay kay basi karon mag-rebound sa ulo mo.
Tapos nakarga ang kahoy sa truck, ayun, nagduyan na siya at nagpapahinga at naglalaro na siya.